Ito yung ano? Ito Ayun. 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 ka Ayun. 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 Toto saan, toto saan pala? ano Ha? Ang ka. Ha? Susunod pa pa, ba dapat? Ano ba dapat? Ikaw ba? Ikaw ito. oh iya di kayo pag bakitato <laughs> Ayan, tawa kayo. Tawa. Mamasasabi <laughs> pa ba <pa> kayo? Okay. Masasabi ko. ka 嗯，都还好。